Grabe, ang init talaga ng panahon ngayon, mga kaidolo. At ngayong araw na to ay magbalat kami ng kahoy kasama ang kapatid ko. Sakto kasi, mga kaidolo, kasi wala siyang pasok ngayon kaya nagpasama na ako. Pag ganito kainit ang panahon, paniguradong madali lang matuyo ito. At itong mga kahoy nga po pala ito ay para panggatong. Pag ganito po kainit ang panahon, sa 3 araw na naiinitan itong mga kahoy na ito ay panigurado magagamit na namin ito sa pagluluto, mga kaidolo.
Yo, what's up, mga kaidolo? Magandang buhay sa inyong lahat. Ngayong araw nga kasi ay magbalat kami ng kahoy panggatong. Sakto kasi, mga kaidolo, walang pasok yung kapatid ko kaya nagpasama na ako sa kanya. Maganda kasi, mga kaidolo, pag binabalatan to kasi madali lang matuyo at dali lang magamit panggatong. Tingnan nyo naman ang panahon, mga kaidolo, grabe ang init talaga. Nasa mga 3 araw ay pwede na natin itong gamitin pag nagluluto tayo. Nung pagpamutol ko sa kahoy na yan, mga kaidolo, iba ang kasama ko. Yung sa kasama ko naman po, mga kaidolo, ay binalatan na niya agad yung mga naputol niya na kahoy. Yung aking mga naputol, mga kaidolo, ay hindi ko na nga agad nabalatan kasi pagkatapos kong namutol ay may iba pa nga akong tinatrabaho. Sakto rin kasi, mga kaidolo, nang magbalat na sana ako sa kahoy ay walang pasok itong kapatid ko. Kaya sinabihan ko siya nga samahan mo ako, magbalat tayo sa mga kahoy na mga naputol ko. Dahil wala na tayong panggatong at sumama naman siya sa akin, mga kaidolo, kaya kaming dalawa ang nagbalat dito. At hinati-hati ko pa yung mga kahoy nga naputol ko para mahihirapan tayo sa pagbalat nito. At malapit nga ako masugatan doon, mga kaidolo. Yung unang sukat ko kasi ay pangbinta ang sukat nun. Kaya hinati ko na lang, mga kaidolo, kasi hindi naman to ipangbinta, panggatong lang naman po ito. Habang nagputol at naghati naman po ako sa mga kahoy, mga kaidolo, ang kapatid ko naman po ang siyang nagdahan-dahan nagbalat ng mga kahoy nga nahati ko. Hindi naman po kalakihan itong mga kahoy na pinutol ko, mga kaidolo, kaya madali lang nating hatiin to. Kasi kapag malaki na masyado ay mahirapan tayong magsibak doon, mga kaidolo. Kaya ganito kalaki ang mga pinutol ko, mga kaidolo, kasi hindi na tayo mahihirapan sa pagsibak nito. Pag ganito kainit ang panahon, mga kaidolo, panigurado sa 3 araw ay magagamit na natin ito. Nakaranas na rin ba kayo nito, mga kaidolo? Mga kaidolo, pa-follow, like and share naman po at pa-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sana suportahan niyo po ako, mga kaidolo, dito sa ginagawa ko. Sana tapusin niyo po itong video hanggang dulo. At kapag umabot kayo sa part sa video na ito, mga kaidolo, paki-comment naman po kung taga saan po kayo para malaman ko naman po kung hanggang saan umabot itong video ko. Maraming salamat po and God bless at magandang buhay.